Isasama sa ilulunsad na diksiyonaryo ng Komisyon sa Wikang Filipino ang mga bagong salita o expression na nauuso ngayon sa social media. Ayon sa K W F, ipinakikita ng mga salitang ito ang pagkamalikhain ng kabataan. Saksi si Darlene Cay.
Siguradong laman ito ng newsfeeds nyo o naririnig sa mga kalsada sa lugar nyo. Ano nga ba ang ibig sabihin nito?
Ah, mostly, ginagamit siya every end of the sentence kasi siya. Like, ah, kunyari, uy, ang ganda mo ah. Isang A nga dyan. Eh, ganon. <laughs>
Yun naman pala. Pero bukod dyan, marami pang ibang mga salita o expression ng trending ngayon sa social media.
Tiknap not nak. Isnamalak, ganon. Pansit canton po. Kapag uh, ang weird lang. Pero nakakatawa po siya.
Grabe na mga O A T na to, parang binaligtad po na tao. So parang hindi po makapaniwala sa mga pangyayari, ganun po.
Sabi ng ilang kabataan, nakatutuwang gumamit ng mga ganitong salita. Nakakadagdag daw sa saya ng usapan.
Nakakaengganyo pong gamitin, tapos bukod po sa ano, parang pag nakik mas nandun po yung feeling.
Pero may mga hindi rin natutuwa.
Parang napapangitan ako sa mga TikTok na mga sinasabi nila na hindi magaganda. Eh, sanay ako doon sa mga makaluma. <laughs> Yung dati pong mga salita.
Sabi ng Komisyon sa Wikang Filipino o K W F, hindi naman maituturing na banta ang mga bagong salita o expression na nauso ngayon sa social media. Nagpapakita pa nga raw ito ng pagiging malikhain ng mga kabataan.
Isa sa mga karakteristiko at katangian ng wika ang pagiging dynamico, flexible, flexible. At yan po ay bahagi din ng mga popular culture ng mga salita. Yan po ay nagiging bahagi ng repositoryo ng corpus ng mga salita ng Pilipinas. At yan ay nakatangi sa isang uh, panahon may, may tatala.
Ang totoong banta raw ng social media pagdating sa wikang Filipino ay ang mas paggamit ng dayuhang wika. Ngayong Agosto, sabay sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika, nakatakdang ilunsad ang bersyon ng diksiyonaryo sa wikang Filipino kung saan nakasulat ang ilang bagong salitang galing sa social media. At ang tema ngayong taon ay Filipino Wikang Mapagpalaya.
Wika bilang sandata laban sa mapang-api at mapag-abusong individual, lipunan o isang bansa. Sa pagbabalik tanaw sa kasaysayan ng ating bansa, mapatutunayan natin kung paano naging mabisa ang wika sa pagsulong ng mga ideyang nauukol sa pagtatamo ng kalayaan.
Para sa G M A Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.